Nung mapa.
Yun po.
Ang anong di kita?
Mapa din yan, sir. Mapa yan ng veterans din.
Eh, ito po yung ano po.
Opo, yan nga po. Yung binigay din
Ito po
Yun nga yun.
sa akin.
yung approved talaga.
Opo.
Oo.
Hindi ko sugang hari. Ganito. Iyon ang ano ng sa veterans pa.
Pinapalocate natin yung ating <laughs> nabiling lote, no?
Tapos ito, private na ito.
Kapartner na si Jony.
Hindi nasakop sa Yung mga walang kulay.
Ayan. Dito sa Eagles View Subdivision sa San Jose del Monte.
Ito,
This would be my first property here in San Jose del Monte kasi ang pinundar kasi natin address Santa Maria, Doña Remedios Trinidad. So I'm so excited, no?
Silipin ko muna yung mga
Hinahanap natin, nilolocate natin saan banda.
Ito ba yung tinuro mo sa akin kanina? Yan? Saka ito?
Ayan, locate tayo.
oh, yan, dito.
Yan.
Oh, yan. Ito naman, yung dito sa mataas sa likod na gano'n.
Daming aso dito. Tapos may baboy ramo pa, ayan, oh.
Yung bahay sila na yan. Yung nakaharang na parang
Yan. Container ba nila? Yan lang ba yun? Ito ba yung daanan?
Yun talaga ang kalsada, batay sa mapa eh.
batay sa mapa. Oh. Ito kalsada ito.
Sinamahan tayo ni Marion, no?
Ito, paliko ito eh.
Kasi ang sakit ng tiyan ko kanina, no?
Ito, paliko pa ganyan.
I cannot commute, I cannot travel alone.
Ito yung bahay dito. Yan yung pula na bahay.
So sinamahan niya tayo papunta rito sa ating lote.
Yung kanto na yun. Ito. Tapos ito, mayroon may-ari din ito.
Si Jony yung kasama kong bumili. Tag-isa kami magkatabi.
Ito sa gawin dyan.
We are planning to put up some
Ito. Open space.
Okay.
Kaya ito dito, ito ang open area, yung ating
apartment or kahit ano. Basta mapapakinabangan years from now.
Mm.
sinulikan.
Yes.
Tapos ito naman yung row house.
Ito yung sa gilid-gilid tayo, no?
Ito naman dito, duplex to.
Mm.
Ito dito.
Yung sa amin kaya, ano sa bayan?
Yung baka dito kayo nito.
Ito ngayon eh.
Or baka makinabang na ito si Fritz or Wayne and Faye. Baka sila na.
Baka dito kayo.
Lang ang walang ganti.
Ito ganyan dito. Kasi baka dito kayo sa gawin.
Saan ba yung Lani dito banda?
Nilolocate natin saan banda. I think batay sa mapa na hawak natin galing sa bank. Dito tayo sa banda sa taas ng sagingan. Ayan. At dyan naman talaga din yung pinili ko nung pinapipili ako. Kasi gusto ko, pag nagtayo tayo doon ng bahay, tanaw natin yung bundok na yan. Ayan o. The Sierra Madre. I don't know if that is Sierra Madre. I think hilera siya ng Sierra Madre. No? Pero ang ganda niya. Kaya Eagles View Subdivision ang pangalan niya eh. Ang daming puno ng alatiris. Nakakatuwa. Ayan o. <laughs> Ang ganda ng hangin, di ba? It feels good na kahit maliit lang yung property, nakakapagpundar ka. Tawag ka doon, sino daw yung pangat nakausap mo kanina. Tapos look at this. Oh, di ba? Ang daming wildflowers. Ang ganda. Ano kaya itong bulaklak na to? She's so strong. Di ba? Ang daming flowers dito. Tsaka kamuting kahoy.